January six, nang isinapubliko ni Masantol Mayor Tonton Bustos ang umano'y di pag-aproba ng Sangguniang Bayan sa annual budget ng lokal na pamahalaan para sa taong twenty twenty-five. Muli namang iginiit ni Bustos ngayong Lunes, January thirteen, na wala siyang nakikitang rason para i-delay ang pag-aproba rito.
Kaka-first class lang po ng bayan ng Masantol, we have just exceeded yung two hundred million mark. And for the year twenty twenty-five, nasa two hundred fifty million lang po yung budget for the whole year ng bayan ng Masantol. Kaya I see uh, no reason para po sa delay. Kung naman na-deliberate at na-review po ito agad, eh sana na-aprobahan na po.
Kung hindi raw maaaprubahan ang twenty twenty-five budget ng bayan, hindi maibababa ang mas maraming pondo mula sa national government. Sa ginanap na flag raising ceremony, ibinahagi ng Sangguniang Bayan ang kanilang report ukol sa nasabing usapin. Isa sa dahilan kung bakit hindi raw ma-approve ang pondo ay ang kakulangan ng kaukulang rekisito ng mga departamento ng L G U.
Yun naman pong budget, ah, ah, konting attachment lang po ang hinahanap namin dito sa Sanggunian. Attachment po na na-delay po, ah, doon po siguro sa mga de- department heads, hindi po nila agad ah, sinubmit. Ah, hindi naman po kami mag-approve ng budget na may kulang kasi po pagdating sa Kapitolyo, re-review yan, patatawag din po kami at ah, sasabihin ah, bakit ganito yung budget. Ayaw na po namin ng ah, ah, matawag kami na mali kasi po ang tagal na namin dito.
Ayon kay Vice Mayor Dan Ginto, walang halong politika sa hakbang ng Sangguniang Bayan. Matatanda ang magiging magkatangguli para sa mayoral race sa twenty twenty-five national and local elections si Ginto at Bustos.
Wala po tayong politika dito. Pinag-usapan nga po natin, sabi nga ni Consel Bernie, na, na pera po ng bayan to, pera po ng munisipyo, wala pong politika.
Samantala, ayon kay Councilor Bernie Guevara, ang chair ng Committee on Appropriations, hindi rin maglalagay ng budget kung wala itong kaakibat na batas at Implementing Rules and Regulations o I R R. Kasama rin sa mga apektado ay ang pondo para sa job order o J O workers.
Dahil sinasaad ng batas, especially the Civil Service Commission at naging findings na C O A, walang J O na automatic renewal. Ang mga J O parang project hired. Pag natapos ang kanyang proyekto, ah, tapos na yung kontrata. Kung may gagawin kang ibang proyekto, another J O. Yun po ang nakalagay doon sa batas ng civil service regarding J O.
Nais daw ng komite na masigurong nasusunod ang tamang proseso upang hindi magkaroon ng dahilan ng ikapapahamak ng mga opisyal ng bayan.
Nakita niyo po sa ibang ba- bayan, nasususpindi ang mayor, ang vice mayor, ang mga councilors. Sa Porac po, number seven po yata naging acting. Hindi ko po papayagan na mapahamak si mayor, si vice mayor, ang kasamahan ko dahil lang sa maling proseso. Pinag-iingatan ko po.
Handa raw magtrabaho ang Sangguniang Bayan kahit Sabado at Linggo para lamang sa agarang pagsasaayos ng pondo, katuwang ang bawat department head. Samantala, dumalo rin sa nasabing seremonya si Patrol Party List Representative George Bustos na ama ng punong bayan para umano magbigay suporta. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.